Hi mga ka-kids! So malilibang talaga yung mga anak niyo dito sa mga mommies. Kasi eto is pang-organizer ng anik-anik. So ayan, and this is a formula that free organizers din. So, ayan, yan yung pagdidikitan mo. O, diba? Ang dami na for sure. Malilibang talaga. And, ayan, wow. So, ang dami. And ito, example. Ito, kukuha ka dito ng anong gusto mo. Ilalagay mo dyan. And kukuha ka lang. Ayan. Pero, yan yung pangdikit. Pero, ano to yan? Putulin pa yun. And, pang case ng iPhone, ganun ginagawa doon. Bigay sa akin, mami na may iPhone. So, ito, hindi to, ano ha, hindi to free. Ay, joke lang. Free yan. So, balik na natin kasi bukas na ako mag-start. So, ayan, may yung mat naman sa akin. Bili ako ng mata sa tindahan, ganun lang po, pauwi na kami. And nakita ko na naman nag-organize na may natira ako ng iba. So, ito yung is yung AD and LCD. O, diba? Kumakain. Hindi ito yung buong box ng ibigay ay ibigay ng store. Magpili lang sila ng gusto nila and ito. Ayan. So, ito rin, simple lang din ito nila ni mama niya. Pinalap ko ng box. So, and ito, wait lang ha. Ito is lalagyan ko to ng pera. Ayan. And ito yung resibo toy kit. Okay, hindi na kasi toy kit. Wali na!